Good morning, guys! Happy Thursday! So, may pupuntahan kami ngayon. Dito kami pupunta sa RV. So, let's go! Samahan niyo kami.
Amo nang pagkaon nga taste like heaven but smells like hell.
Udah dak bunga. Ay, kape.
Oo.
Tawag na, amo nang tawag nila.
Mm.
Ikaw yun nga na dayaw.
Chang durian?
Oo.
Hindi ko na bala kauyo. Layo-layo pa lang niya. Amoy mo na yung...
Ako gani lang ang bal nila. Taste like heaven.
Pero namit ko na siya nung.
Di oo, namit gid man. Taste like heaven but smells like hell.
Tulog na. Grabe kasi kaisog sa iyan na ano.
Iisog ba? Oo.
Oo. Makadto kami sa ano ah. Ako, uy, naka-live na ko ay.
Okay na.
Kay, laba-laba sa internet na oh. <laughs> Ang ilan na ano, di na to. Ay, mayo kay may internet. Sana all. Nga sa Pilipinas, sa Cadiz to hindi masyado namin ang internet ah. First time pa na namin tinakadto.
Sabi ko nakalabot kan dito eh.
Pag maghambal sa karon na, oo, kaya gasigan naman ang mata ko, nakalambot ka na, sinupod mo.
Nakalambot eh. Oh.
<laughs> Grabe, kalayo-layo gali sang ano.
Herbis?
Grabe magkuhan sila butang gali sang panulong may hero.
Ano ginagawa nila?
Araw butangan nila, binta nila kan.
Ah.
Ang
Gani, digto, grabe yung ulan digto sa Sagay. Pero sa Talisay, hindi. <laughs> Talisay, puro Talisay, gali. Sagay pa ninang?
oy, bulan na.
Bulan yun. Ano yung lugar ng mga
Adre? Diya ni Domen.
Iyang ka.
Ah. Sa ingkal dire.
Oh, ayan o. Kanina, Purok Fire Tree. Ngayon, Purok Pine Tree.
Kampay na.
<laughs> Ang ganda ng pangalan ng mga purok nila dito.
Dito sa kanya maano pang bulak.
Oo.
Purok Santan.
Santan, Daisy, Gumamela. Sa Cadiz, di ba yung mga purok-purok?
Purok ano ka mo da?
Purok Daisy.
Daisy. Daisy.
Pasko.